Yan guys, balot na balot tayo ngayon guys, no? Dahil napakalamig, saka napakadilim dito sa pinuntahan ko. So hindi mo makita na yung mukha ko guys dahil sa ano, napakalamig. So <clears throat> nag-tent ako ngayon kaso di ko kinaya ang lamig kaya kailangan ko umuwi. At andito ako ngayon sa tuktok ng bundok na grabe, creepy. Creepy guys. So nakakatakot dito. So isa yun yung dahilan bakit ako uuwi. So di ko kaya yung aura dito, nakakakilabot. So tingnan mo yung ano ko. Tingnan mo yung likod ko. Yan. So as in grabing yung bitbit ko pala ano to, plastic to na may ano, na may mainit na tubig. So plastic to na may mainit na tubig yung bitbit ko dahil ginagawa kong pang ano na ano sa kamay ko. So napaka-creepy dito guys. Ako alam ko naman yung mga lugar na safety ka or hindi, yung aura ng lugar alam ko, pero dito talagang <laughs> kakaiba dito. So nakakatakot talaga dito. As in, kasi kita mo gubat, gubat to siya guys. So yun, uuwi tayo, hindi natin kaya dito. So kung may makita kayo, actually grabe na ngayon yung balahibo ko tumitindig eh. Kasi may bigla kasing parang biglang lumagabak doon sa gilid ko ba. Eh, hindi pa ako nakaano ng ano, video. Kaya yun, nagulat ako nun. So ayan. So makita nyo naman dito oh, kung gaano ka creepy. Yan. Yan, yung likod ko. Yan.
Doon tayo nanggaling, no. Iba, kakaiba yung aura dito guys, kakaiba. <laughs> Para akong lumulutang sa hangin na. So okay na, makikita na natin yung ano, baba. So may konti na tayong ilaw na nakikita at least. Medyo ano na, panatag na. So ito rin oh. Yan.
Ito yung mga style ng ano nila. So himlayan to. Ito yung mga style ng paano nila dadalhin sa huling hantungan yung mga yumao nila sa buhay. Subukan natin basahin. So, hindi natin kayang basahin guys. Ayan. So marami-rami na rin akong napuntahan ng mga ganito. Saka so ayan. So hindi masyadong madilim kasi ano <clears throat> maliwanag yung kalangitan. So ayan o, magbibigay tayo ng galang. Kaya pala grabing takot ko kanina kasi ano, napalibutan tayo ng mga nitso. Libing yan guys. So hindi na ako gumamit ng flashlight kasi ano na, maliwanag na siya kahit gabi. <clears throat> Doon kanina nag flashlight tayo kasi sa ilalim ng ano, mga malalaking puno. So libing siya guys. Yan. Siya siyang libing. Saka doon, mayroon din doon yung kanina inano ko. So ito yung mga mountain ng South Korea eh. Ito yung mga makikita mo guys. Mga libing nila. So wala sila, hindi sila kagaya sa atin na yung cemetery nila ay kalat-kalat kung saan saan lang nila nilalagay. So ayan guys, ang ating nakita ngayon. So ikutin nga natin. So mayroon pang mga bulaklak na nilagay oh. Yan.
So since maano naman, maaninag natin, puntahan natin saglit. <clears throat> Annyeonghaseyo. Galangin natin yung patay. Pasensya na po. So ayan yung bulaklak, guys. So gumagamit lang sila ng plastic na bulaklak dito. So ayan yan siya. Ayan siya sa loob. Nandyan siya sa loob nakahimlay. So ayan lang na. So ayan lang yung ano. Yun yung traditional na himlayan nila. Sige, patuloy tayo. Ayan guys, oh. Dahil maliwanag yung ano, buwan. Nagkakaroon ng ano yung nire-reflect sa yelo, kaya kahit di na magpa-flashlight, okay lang. Ayan. So ito guys, isa tong libingan. So ayan, makikita mo. Isa siyang libingan. Ubos na yung baterya ng cellphone ko guys, no? So nandito tayo sa i-flex natin sa ating vlog yung isang nakita nating libingan dito guys. Yan. So dito na tayo magtatapos.
So upo muna tayo saglit. Dahil napagod ako, grabe. Kilabot ko kanina doon sa loob. So dito, okay yung ano dito. Okay yung pakiramdam ko dito. Kahit sa masabi natin na libingan siya. Pero yung aura niya is okay. So okay yung aura niya dito. Hindi tayo nakakaramdam ng kilabot. So hindi gaya ng kanina guys, no. Hindi gaya ng kanina nga na grabe. So masasabi ko sa inyo na nakakatakot kanina. Pero dito, maganda yung ano dito guys. Maganda yung aura nga. So wala tayong nararamdaman na kilabot dito. So, oh, ayan. So thank you for watching my vlog. Tsaka dito ko na tatapusin yung vlog ko. At wala na akong baterya. So malayo-layo pa yung lalakarin ko guys, no. Dadaan pa ako ng isa pang gubat, then yun, kalsada na. So dito na lang magtatapos ang aking vlog. Thank you so much for watching.